Okay guys. So doon sa mga nagsasabi na kaya daw maingay yung P C X dahil daw doon sa assembly ng panggilid. So ito guys, papakita ko sa inyo kung nandito talaga yung ingay. Ang gagawin natin, ikakabit natin to, itong backplate. Yan. Itong bushing. At itong uh, pulley. So ikakabit natin yan ng hindi kasama ang assembly ng torque drive. Okay? Tapos ipapakinig ko sa inyo kung same pa rin yung ingay or mawawala. So kapag nawala, ito yung may problema. Pero kung hindi nawala, alamin natin kung bakit. So nakakabit na. So ayan guys, nakakabit na yung pulley. Ngayon, papaandarin natin. Aalamin natin kung nandito talaga yung problema. Okay? Wala ako ng susi. Lang ah. Ah, medyo na late dahil ito yung susi. Pakinggan nyo ha kung nandito pa rin. Camera, ilapit mo nga po dito. So ayan. Wala. Okay, sige. Okay, sige. Tatakloban natin. Subukan natin takloban. Ah, uh, teka, hindi natin matatakloban, no? Pero confirm na eh. Huwag na natin takloban, ha? Confirm na na wala sa panggilid yung maingay. Ibig sabihin, nasa loob na. Hindi, subukan natin tanggalin. Magpaandar lang tayo ng konti. Wala naman siguro matatanggal, ano? So, humina. So, yun guys, humina yung tunog. Ibig sabihin, uh, may kinalaman pa rin yung itong mga plate na to doon sa pagkaingay nito, no? So, yun yung isang aalamin natin kung paano mawawala. So, eto kasi, ibang brand to, pero pwede nating subukan yung original niya. So, hintayin nyo ako, babalik yung original.
Ito guys. Ito yung original niya, no? Ito yung original niya. Ikakabit ko din siya. Para meron tayong basihan kung dito talaga ba umiingay. Yan. Ito yung original na bushing. Yan. So baka naman meron tong ano. And then, yung plate. Tapos yung lock niya. Kabit ulit natin, ano. So, ngayon, paandarin ko ulit, ano. Tingnan niyo ulit kung anong mangyayari. Yon. So, maingay pa rin. Maingay pa rin. So, hindi natin malaman kung may kinalaman yung assembly ng pulley doon sa ingay. Kasi pag tinanggal natin yung pulley, nawawala. So, yan yung isa sa palaisipan kung bakit, bakit nga ba maingay itong panggilid ng ating mga P C X one sixty. Yan. So, balik ko lang ulit oh, para hindi siya mawala. Yun. So, pag tinanggal ko naman siya, so ulitin ko, wala ulit anong laman, ano? Humina lang. Humina lang ng konti, pero yung ingay, yun pa rin. So, naman nagsasabi, boss, na nasa panggilid dahil di daw nililinisan. Ito na yung sagot. Wala po sa panggilid, wala po dun sa maintenance ng paglilinis. Hindi ko lang masabi kung inborn dahil marami ako narinig na P C X na tahimik naman. Ito talaga, maingay. Marami nagsabi, maingay daw yung normal. Meron namang hindi naman maingay. Hindi natin alam, hindi ko rin alam. Dahil sa experience ko, marami na rin ako nakita na maingay dahil tinotolerate nila, wala naman nagiging problema. Gusto ko lang malaman din kung saan nanggagaling yung ingay. Dahil binuksan ko na kahapon yung head, yung kanyang, uh, yung pump ng tensioner, Okay naman. So, ang hindi ko na lang nabubuksan yung cam at saka yung sigunyal bearing. So, gandito na lang muna. Uh, update ko kayo sa susunod na vlog kapag nakagawa na natin ng paraan na maalis yung ingay na to. Okay? Follow lang po kayo at uh, susundan natin tong video na to kung may magagawa pa tayo para maalis yung ingay ng mga P C X one sixty. Okay, thank you. Bye-bye!